Kahit nasa Laos para sa ASEAN Summit, nakabantay si Pangulong Bongbong Marcos sa lumalalang tensyon sa Lebanon. Lalo't libo-libong O F W pa rin ang kailangang ilikas. At mula sa Vientiane, Laos, nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili. Maricel, paano naisingit pa ng Pangulo ang pagmamonitor sa sitwasyon dyan sa Middle East?
Yes, Julius, kahit nga sunod-sunod yung pulong ni Pangulong Bongbong Marcos sa ASEAN Summit dito sa Vientiane, Laos, kinailangan niya magpatawag ng isang urgent meeting via Zoom para mapag-usapan ang sitwasyon ng mga kababayan natin na naiipit sa tensyon sa Middle East.
We are now going to evacuate our people um, by whatever means, by air or by sea.
Bandang alas onse ng umaga, oras dito sa Laos, nang magpatawag ng Zoom meeting si Pangulong Marcos. Kasama ang ilang miyembro ng gabinete, ipinag-utos ng Pangulo na gamitin na ang mga asset ng gobyerno, mapa-eroplano man o mga barko, para lang mailikas na ang mga Pilipinong naipit sa bakbakan ng Israel at grupong Hezbollah sa Lebanon. Itinaas ng D F A sa Alert Level three ang Lebanon.
And let's make all the preparations so that naka, malapit na lahat ng asset natin. Kung may barko tayong kukunin, nandyan na, malapit na sa Beirut, na masandali lang, basta the embassy uh, gives us uh, the all clear and they say that our people can go, mailabas na kagad natin uh, so that hindi sila nag-aantay na matagal uh, in, the, in the danger areas.
Base sa pinakahuling tala, higit one thousand seven hundred na O F W na ang gustong lumikas, pero higit limang daan pa lang ang na-repatriate. Wala namang napaulat na nasaktang Pinoy. Pero aminado sina P B B M na di gaya ng dati, mas mahirap nang ilikas ang mga naipit sa bakbakan dahil mas lumala ang airstrike ng Israel. Inabisuhan na rin daw kasi ang mga barko na dumadaan sa Middle East na wag munang dadaan sa mga delikadong lugar sa rehiyon.
Basically, we're just putting the plans together, how we will bring them back home as quickly as possible.
Bagamat may isiningit na Zoom meeting, nakahabol pa rin si P B B M sa sessions ng ASEAN Summit. Magkakasama silang dumating ni First Lady Liza Marcos sa National Convention Center para sa opening ceremony ng forty-fourth at forty-fifth ASEAN Summit. Sinundan ito ng plenary at retreat session. Nagkaroon din ng Interparliamentary Assembly, Business Advisory Council at ASEAN Youth Summit. Binigyang diin sa mga session na yan ang digital innovation, food security, tourism at solusyon sa climate change. Pero bahagya pa lang ang naging usapan tungkol sa West Philippine Sea.
No, I didn't specify the details, but with the, it is gen, that's the general principle of uh, the um, adherence to the rule of law uh, and uh, the uh, UNCLOS. We will have a chance to get into more detail maybe uh, in the next couple of days.
Kahapon, nagkaroon din ng bilateral meeting si P B B M kay Vietnam Prime Minister Pham Minh Chinh. Personal na nakiramay ang Pangulo sa mga biktima ng Bagyong Yagi sa Vietnam. Siniguro naman ng Vietnam ang patuloy na strategic partnership nila sa Pilipinas.
Julius, kani-kanina lamang ay nakita nga natin si Pangulong Bongbong Marcos na umalis na dito sa National Convention Center dito sa Laos para naman dumalo sa ASEAN Business and Investment Forum kung saan makakaharap niya ang ilang mga negosyante. Inaasahan din na magkakaroon siya ng pulong maya-maya lamang sa ilang mga business companies dito sa Vientiane. Samantala, bukas, bukod dun sa mga member state ng ASEAN, magkakaroon na ng meeting ang ASEAN doon sa mga partner countries ng uh, grupo, kasama na nga dyan ang China, ang South Korea at ang Amerika. Julius?
Maraming salamat, Maricel Halili. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.